Matapos ang misteryosong pagbagsak ng meteoro sa Earth, ang mga miyembro ng BINI ay hindi na lamang mga idols. Binago ng meteoro ang kanilang mga buhay at ipinagkaloob sa kanila ang mga kakaibang kapangyarihan. Sa kanilang bagong misyon bilang mga bayani, muling nagbalik si Aiah bilang Darna upang ipagtanggol ang mundo laban sa masamang nilalang na si Zarion at ang kanyang mga tauhan. Habang abala si Aiah sa kanyang laban, inatasan niya ang kanyang mga kapatid sa BINI Squad na magsama-sama at magsanib puwersa. Pero bago pa man magtagumpay, kinakailangan nilang magtulungan at magtiwala sa isa't isa. Hindi lamang bilang mga kapwa bayani, kundi bilang mga magkapartner na handang magsakripisyo para sa isa't isa. Mikaiah, Mikha at Aiah. Sa isang misyon sa isang madilim na kagubatan kung saan tinatangka ni Zarion na mang-akit ng lakas mula sa mga nilalang ng gabi, si Mikha at Aiah ay nag-isa at nagtatangkang pigilan ang kanyang plano. Si Aiah, bilang Darna, ay may tapang at lakas, ngunit si Mikha, na mabilis at matalino, ay hindi rin magpapatalo. Sa isang laban na puno ng takot at tapang, magkasama nilang nilabanan ang mga nilalang ni Zarion. Habang naglalaban, isang matamis na sandali ang nangyari. "Aiah, nandyan ka palagi para sa akin. Hindi ko kayang gawin ito ng mag-isa," sabi ni Mikha habang pinipigilan ang mga halimaw. "Hindi mo kailangang mag-isa, Mikha. Laging kasama kita." Ang kanilang matay nagtagpo at damang-dama ang pagmamahal sa isa't isa. Jhocey, Jhoanna at Stacey. Samantala, sa isang baybaying bayan na sinalanta ng malalakas na alon, si Jhoanna at Stacey ay nagtagumpay laban sa mga tauhan ni Zarion na gumagamit ng tubig bilang sandata. Si Jhoanna, na may kakayahang magmanipula ng hangin, ay ipinakita ang kanyang lakas sa hangin upang kontrahin ang malalaking alon, habang si Stacey, na may kakayahang gumawa ng mga protective shields, ay nagbigay proteksyon sa mga tao. "Salamat sa iyo, Jhoanna. Hindi ko kaya ng mag-isa," ani Stacey habang pinapawi ang pawis ni Jhoanna. "Wala yon, Stacey. Laging nandyan ako para sa'yo." Ang kanilang mga kamay ay nagtagpo, nagbigay ng init sa bawat isa habang muling sumik ang kanilang koneksyon. Macolet, Maloi at Colet. Sa isang misyon kung saan kinailangan nilang harapin ang mga kalaban sa isang disyertong-disyertong lugar, sina Maloi at Colet ay nagtrabaho ng magkasama upang sugpuin ang mga alien na naglalakbay sa hangin. Si Maloi, gamit ang kanyang superhuman strength, ay gumamit ng malalakas na suntok upang pabagsakin ang mga kalaban, habang si Colet, bilang healer, ay nagbigay ng proteksyon at lakas sa kanilang mga kasamahan.
"Maloi, ikaw na naman. Lagi mong binibigyan ng tapang ang puso ko," sabi ni Colet nang masaktan sa laban. "Huwag ka nang mag-alala, Colet. Hindi kita pababayaan," sagot ni Maloi habang ipinagpapalit ang kanyang lakas para sa kaligtasan ni Colet. Ang kanilang pagmamahal ay ipinakita sa bawat aksyon, kaya't magkasama nilang tinapos ang misyon. Hambebe, Gwen at Sheena, nasa isang madilim na lungsod sina Gwen at Sheena upang pigilan ang mga tauhan ni Zarion na gumagamit ng mga ilusyon upang linlangin ang mga tao. Si Gwen, na kayang kontrolin ang tubig, ay nagbigay proteksyon habang si Sheena ay gumamit ng kanyang kakayahan upang magmanipula ng ilusyon, tinutulungan ang kanilang mga kapwa na makita ang katotohanan. "Sheena, lagi kang may paraan. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan," sabi ni Gwen habang pinapawi ang isang malaking alon. "Hindi mo kailangang magpasalamat, Gwen. Basta magkasama tayo, walang imposibleng laban," sagot ni Sheena sabay hawak sa kamay ni Gwen. Ang kanilang galak at pagmamahal ay sumik sa kabila ng madilim na laban. Epilogo. Matapos ang matagumpay na pagsugpo kay Zarion at ang kanyang mga tauhan, nagbalik ang BINI Squad sa kanilang buhay bilang mga performers, ngunit alam nilang ang kanilang tungkulin bilang mga bayani ay hindi natatapos dito. Habang nagsasaya sa tagumpay, ang mga tambalan ni Mikha at Aiah, Jhoanna at Stacey, Maloi at Colet, at Gwen at Sheena ay patuloy na pinatatag ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang bawat isa sa kanila ay may bagong pagtingin sa buhay. Isang buhay na hindi lamang para sa sarili, kundi para sa kanilang pamilya, mga kapwa, at mundo. Habang pauwi ang BINI Squad mula sa isang matagumpay na misyon, nagsimula silang mag-usap tungkol sa isang paborito nilang artist, si Josh Cullen ng S B nineteen. Kamakailan lang, si Josh ay nanalo ng Hip Hop Song of the Year sa Wish one oh seven point five, isang tagumpay na hindi nakaligtas sa mata ng mga miyembro ng BINI. Naging inspirasyon sa kanila ang balitang ito, at sa kanilang pag-uusap, natutunan nila ang mas malalim na kahulugan ng tagumpay. Hindi lamang sa larangan ng musika, kundi pati na rin sa personal na dedikasyon at pagsusumikap. Mikha, ang pinaka-energetikong miyembro ng BINI, ay nagsimula ng pag-uusap. Sobrang deserving ni Josh sa award niya. Ang galing ng kanta niya. Yung energy at flow talagang puno ng passion. Sa kanyang mga salita, nakita ng lahat kung gaano kalalim ang paghanga ni Mikha sa talento ni Josh, pati na rin ang kanyang pag-unawa sa hirap ng bawat artist na nagsusumikap para marating ang rurok ng tagumpay. Sa kabilang dako, si Aiah, na matagal nang nakikilala si Josh, ay nagdagdag ng kanyang opinyon. "Oo, Mikha, matagal na niyang pinaghirapan yon. Alam ko kung gaano siya kaseryoso sa kanyang craft. Ang pagiging true sa sarili, yun yung pinaka-importante sa lahat."
Si Aiah ay nagsalita mula sa karanasan at pag-unawa sa kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili. Sa industriya ng musika, mahirap mangibabaw kung hindi ka buo at tapat sa iyong mga prinsipyo. Ang sinasabi ni Aiah ay isang paalala na ang tagumpay ay hindi lang nakabase sa talento, kundi sa pagiging authentic at pagkakaroon ng tamang mindset. Sumang-ayon naman si Stacey na nagsabi, "Walang duda. Si Josh kasi hindi lang basta rap. May soul sa bawat word na binibigkas niya." Pinapakita nito na ang bawat artist, kahit gaano man kasimple ang hitsura ng kanilang craft, ay may malalim na kahulugan. Ang mga lyrics ni Josh ay hindi lamang tunog o salita, kundi isang mensahe na pumapaloob sa puso ng bawat tagapakinig. Ang kahulugan ng bawat tula o rap ay isang pagsasalamin ng kanyang mga karanasan at pananaw sa buhay. Hindi nagpahuli si Gwen na nagsabi, "Hindi ko na masyadong kilala si Josh noon, pero nung nakita ko siya sa mga performances niya, sobrang laki ng respeto ko sa kanya. Yung dedication niya sa music, grabe." Nakita ni Gwen kung paano pinapakita ni Josh ang kanyang dedication sa bawat performance. Hindi lang siya basta rapper, kundi isang artist na nagpupunyagi upang magbigay ng inspirasyon at kasiyahan sa kanyang mga tagahanga. Ipinapakita ni Gwen na ang respeto ay hindi lamang nakabase sa pagiging sikat ng isang tao, kundi sa kanilang integridad at commitment sa kanilang craft. Tulad ng sinabi ni Maloi, "Talaga, siya pa nga yata yung nagbigay sa atin ng tips on how to stay grounded despite all the fame, 'di ba?" Mahalaga ang sinabi ni Maloi dahil ito ay nagpapakita na si Josh ay hindi lamang isang tagumpay na artist, kundi isa ring guro na nagbibigay ng wisdom at inspirasyon sa iba. Ang mga tips na ito ay hindi lamang para sa mga aspiring artists, kundi para sa lahat ng tao na nais magtagumpay ng may malasakit at hindi nakakalimot sa pinagmulan. Si Colet naman ay nagdagdag ng opinyon. "Oo nga, kaya no wonder, kung may award na pumapasok, he deserves it all. Ang authentic lang niya." Ang authenticity ni Josh ay isa sa mga dahilan kung bakit siya tinatangkilik ng maraming tao, lalo na ng mga fans niya. Hindi niya kinakailangan magpanggap o magbago para magustuhan siya ng iba. Ang kanyang pagiging totoo sa sarili ay siya ring dahilan kung bakit nahanap niya ang tagumpay. Sa huli, tinapos ni Jhoanna ang kanilang pag-uusap sa pamamagitan ng isang makahulugang pahayag. At yung work ethic niya? Sobrang inspiring. He makes sure to be at his best at all times. Kung ganun siya sa trabaho, malay natin, baka isang araw maging katulad din natin siya. Si Jhoanna ay nagbigay diin sa kahalagahan ng sipag at tiyaga. Ang work ethic ni Josh ay isang halimbawa na ang tagumpay ay hindi agad-agad dumating. Kailangan ng dedikasyon, pagpapagal, at walang humpay na pagtutok sa mga layunin.
Sa kanilang pag-uusap, napagtanto ng BINI na ang tagumpay ay hindi isang pagkakataon lang. Kailangan nito ng maraming sakripisyo, tamang attitude, at hindi matitinag na determinasyon. Ang mga miyembro ng BINI, tulad ni Josh Cullen, ay nagsisilbing inspirasyon sa isa't isa at sa mga tagahanga upang patuloy na mangarap at magsikap. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapakita ng kanilang talento at dedikasyon sa kanilang craft. At sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan, mas mataas pa ang kanilang mararating.